Ayan.
Pirated later. Kailangan natin maipon kasi may puro baga.
Ay, natanggal.
I'm sorry.
Ano siya?
Dito ka tingin. Ah. Sigurado ka, huwag kang magana? Huwag kang magana. Sabi ko sa'yo, <laughs> tanggal.
Ha?
Hindi ko na binuhol, tanggal.
Nagtanggal na lang?
Hmm. Hindi, hinila ko. Saan yung ipin mo? Saan yung ipin mo? Kunin mo yung ipin mo para maano.
Gabi na eh.
Pakita mo, dito. Kaya na tingin.
Tingnan nga. Ah.
Bagang, yan. Okay.